Marami sa atin ang maaalala yung mga kalokohan kagaya nito ha, na ginawa ng Russian YouTuber na si Vitaly Zdorovetskiy. Ilang linggo ring sinundan, hindi lang ng mga Pilipino, kung hindi ng lahat ng mga nakapanood sa kanya sa buong mundo yung mga balita kung ano yung mga nangyari sa kanya. Given ha na napakarami na ng mga biktima nito sa mga ginawa nitong kalokohan sa buong mundo, bago pa man din dito makulong sa atin sa Pilipinas. Nitong mga nakaraang araw po, nakikita ko na samot-saring mga live streamers, content creators, at saka netizens mula sa iba't ibang panig ng mundo yung nagre-react po sa kakaibang sitwasyon nitong si Vitaly dito sa ating bansa. Ano na nga ba yung nangyari dito sa streamer na to? Sa episode natin ngayong gabi, sisilipin natin ng mas malalim ang mga nagawa nitong kalokohan bago pa tumakulong sa atin. But more importantly po, no, ano nga ba yung naging sitwasyon niya dito sa bansa? Kasi nawala na eh pagkatapos niya makulong, di ba? Parang nawala na rin sa mga balita. At bakit ganito na lang din ang mga naging reaksyon sa kanya sa buong mundo? Panoorin natin, ayan.
Wait, wait, wait. It's like confirmed he's gonna do time?
Yeah.
Up to how many years?
I seen the headline like they trying to see.
Not 5 years. There's no 20?
I seen the headline.
No, they said 10. I thought it was 10. I seen something that said 10 years, but I don't know how it works.
What the
Totoo nga ba ang mga bali-balitang makakalaya na raw ito? May mga ganun pala. Totoo rin ba yung mga balita na sinusuka ito ng sarili niyang gobyerno, ng sarili nitong mga kababayan? Ano na ba talaga ang nangyayari at bakit importante ha para sa lahat, hindi lang Pilipino, lahat na hindi makalaya sa atin ang vlogger na ito? Marami rin ngayon ang pumapansin sa dramatiko na pagpayat ng vlogger. Mamaya papakita natin lahat yan ha. Nagdurusa na nga kaya ito sa sitwasyon niya sa kulungan sa isang third world country? Ang kwento natin ngayong gabi ay Russian vlogger trapped in the Philippines. The Vitaly Zdorovetskiy True Crime Story.
Ano na ang lagay ni Vitaly ngayon? Mamaya po, susuriin natin yung buong timeline ng lahat ng nangyari dito kay Vitaly. Mula sa paggawa niya ng kalokohan, yan yung part 1. Part 2, yung pag-aresto sa kanya. At part 3, yung naging legal battle niya ngayon dito. Alam niyo ba na nagmamakaawa pala to, no, sa gobyerno natin? Ngayon ko lang nakita yung balita na yan. Hanggang sa kung ano na nga ba yung nangyari sa kanya sa Pilipinas, di ba? Pero uunahin po muna natin, bakit pinag-uusapang ulit ang prankster na ito? Bakit nagva-viral ulit sa buong mundo yung kwento niya? So nitong mga nakaraang araw po kasi, umiikot sa internet yung mga before and after photos nitong si Vitaly na nagpapakita po, no, ng matinding pagbabago nito mula nung una itong ikulong dito sa atin. Marami yung mga natutuwa syempre dahil para sa dinami-rami ng kalokohang ginawa nito sa buong mundo, eh parang first time talaga nito na makahanap po ng katapat sa isang bansa na usually tayo po sobrang warm at welcoming po natin sa mga foreigner. Eh. Yung iba pa nga nagkakakasalanan, pinakakawalan eh. Pero bakit ngayon, etong si Vitaly talagang hindi, dito ka lang, kulong ka dito. At totoo naman po, no, na ang daming mga foreigners ang tuwang-tuwa po sa Pilipinas. Sa totoo lang, ang dali-dali nilang kunin yung attention natin, di ba? Ang dali-dali nilang kunin yung pagmamahal natin. Simpleng pagtagalog lang po ng mga puti, pagsasalita nila ng Bisaya, tuwang-tuwa po tayo dyan, di ba? Pero itong si Vitaly, nagpakita talaga ng isang side sa ating mga Pilipino. Sa totoo lang, nabastusan po kasi talaga tayo. Miski ako, naalala ko, naiinis ako nung una kong kinover yung kwento niya eh. Anyway, tingnan na natin yung mga larawan na sinasabi ko kanina. Sa mga before photos po nito, makikita na karamihan dito, hindi lang sa photos, sa videos, pangisi-ngisi itong si Vitaly nang iinis. Medyo maganda naman talaga yung kanyang pangangatawan. Malinis ang pagkakaayos sa sarili. Kahit na ba sabihin natin na kupal itong vlogger na ito, hindi natin mapagkakaila po na well-groomed talaga siya. Pero dito tayo ngayon magfo-focus sa mga after photos ni Vitaly. Nakikita ko po na maraming Pilipino yung parang nung nakita nila to parang buti nga sa'yo, may vengeance sa puso. Lalo na nung nakita nga yung mga yan. Dito sa after photos, mapapansin natin ang ilang mga bagay. Isa-isahin po natin ha. Number 1, parang medyo nawala yung mga muscles nito. Sabi nila parang nanghihina na raw o parang nangangayayat. Maraming nagsasabi na sobrang nai-stress daw ito kaya siguro ganyan. Marami ring nagsasabi dahil hindi po talaga maganda yung estado ng ating mga kulungan, di ba? Sabi nila yun daw yun. Kung saan marami nagko-comment ng Deserve, di ba? Number 2, makikita rin yung pagkakaroon na niya ng facial hair. No? Hindi na siya nakakapag-ayos, hindi na siya nakakapag-groom ng sarili niya. May mga balbas na siya, may mga bigote na siya. At eto yung number 3 na napansin ng mga tao na ikinatuwa ng buong mundo. Kapansin-pansin kasi yung pagkawala ng ngiti sa bibig at sa mata nitong vlogger na ito na sobrang layo doon sa pangisi-ngisi at mapang-inis na aura niya noong una siyang mambuwisit sa Pilipinas. Sa tingin ko po ha, kasi mamaya, i-cover din natin lahat ng ginawa niya. Lahat ng ginawa niya sa ibang bansa, nakatakas siya. Kumbaga, nabibit niya yung system eh. Kasi aminin na natin, may pera din naman tong tao na to. No? So, andali-dali lang din makaalis sa mga bagay-bagay. Anyway, isa to sa mga magiging dahilan para marami sa mga netizens online, worldwide, ang maku-curious. Kamusta kaya ang sitwasyon ni Vitaly sa kulungan? Let's face it, di ba? Third world country po tayo. At hindi po talaga maganda yung kondisyon ng mga kulungan na. Katotohanan lamang po yan. Hindi po sa sinisiraan natin yung sarili natin bansa, di ba? Alam po natin na siksikan dito, walang matinong pagkain. Nung COVID, naalala ko yung mga situation ng mga prisoners natin na kakahawa-hawa sila, ganyan. Parang wala lang nangyayari, di ba? Okay lang. Hindi nabibigyan ng medical na atensyon. Yung mga ganong bagay ba? Anyways, kamusta kaya yung kalagayan or yung pinaglagyan nitong si Vitaly? Sabi sa isang article, Vitaly Zdorovetskiy News, Russian YouTuber transferred to maximum security prison in the Philippines. Trinansfer daw ito sa isang high security facility sa Muntinlupa. Hindi ko po alam kung may mga pictures kami, no? Pero kung makahanap yung ating editor, ayan, papakita natin dito. Ngayon, pag-uusapan natin yung buong pangyayari, lahat ng kalokohan na ginawa ni Vitaly dito. Sa isang buong timeline na ipapakita ko sa inyo kung paano matatrap ng deserve ang lalaking ito. The timeline. Una, ang mga kalokohan ni Vitaly. So March 29 to 31 ito, nag-umpisa po talagang magngit-ngit, magalit ang napakarami mga Pilipino dahil sa mga clips po, no, na isa-isang lumalabas na galing daw sa live stream nitong may titulo na Vitaly Disturbing the Peace in the Philippines. Iniistorbo ang kapayapaan sa Pilipinas. Title pa lang yun ha.
Napag-alaman na sa BGC iginawa itong mga ito at gumawa ng napakaraming kalokohan ito, kagaya na lang, ay example natin ha. Isa-isahin natin, hindi pa to lahat to. So, number one, nang iinis siya ng mga guard. Ang dami pong nananahimik ng mga kababayan nating security guard. Binibuisit niya. Pangalawa, sumakay siya sa isang patrol motorcycle na walang permiso. Pangatlo, nang amba ng isang babae na para bang nanakawan to. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung, would you like me to rob you? Parang ganun yung sinasabi niya. Pakicorrect ako ha. Pang-apat, kumuha pa ito ng electric fan sa isang restaurant. Hindi pa natatapos dyan. Tumatalon-talon din to sa bubong ng isang jeep. Nagtrespass sa McDonald's at nagnakaw ng ilang mga gamit. Meron din pong mga lumalabas na nangyari before pa nung sa BGC. Sa Boracay, may mga nagrereklamo. Marami nagsasabi na ng insulto daw to ng lokal ng Boracay. May issue rin pala siya dito ng parang fake review trolling at ilan lang to sa napakaraming kalokohang ginawa niya sa napakaigsing panahon dito sa Pilipinas. Ang hindi niya alam, bad trip tayong lahat sa dami ng nangyayari ng bansa natin at sa sobrang gigil natin, siya ngayon ang mapag-iinitan. So agad-agad, kumalat po yung mga isyong ito at marami yung nananawagan, tinatag kung sino-sino, tinatag ang PNP, tinatag si Tulfo, lahat para maparusahan siya. Which leads us to the second part of the Vitaly saga, ang paghuli kay Vitaly. April, hinuli na ito ng mga otoridad sa harapan ng isang hotel sa Pasay. May video pa yan. Base sa isang order ng Bureau of Immigration. Dahil na rin sa napakarami po talagang nationwide na pagtawag ng mga Pilipino sa paghuli dito. At dahil sa dami ng mga legal na complaints laban sa kanya, kabilang na nga yung mga krimen na hinarap niya doon at haharapin pa ay ang mga ito. Ito yung so far na napag-uusapan. Number 1, 3 counts of unjust vexation. Number 2, 2 counts of theft and 1 attempted theft. Number 3, harassment, alarm and scandal, trespassing, unauthorized filming. At number 4, BI labeled him as undesirable alien at isang flight risk pa. Ganun kada. I think meron pang mga iba, no? Sa tingin ko madaming mga hinaharap to eh. Konti pa lang ata ito, no? Pakicorrect po ako sa mga kaso niya ngayon. So, dinetain ang vlogger sa Camp Bagong Diwa pagkatapos siyang hulihin. At tuloy-tuloy na yung ating timeline. April 7, 2025, nang aasar pa! Nung araw na to, makikita ang mapang-asar na reaksyon ng Russian vlogger nang ipakita sa media yung mga ginawa niyang mga nag-viral content sa panghaharas ng mga Pilipino sa BGC sa Taguig.
Mapapansin, eto ha, panoorin nyo. Mapapansin na patapos ipakita, I think yung context po is pinapakita sa media. Ito po yung mga ginawa niya. So pagkatapos ipakita, pumapalakpak pa siya. Makikita natin na parang lilingon pa yung isang opisyal sa harapan niya. Gagagawa nito, parang ganun pa yung itsura. Hindi ko masabi kung nangbubuwisit po ba siya or for content niya ito sa future, kaya pumapalakpak siya para makita lahat yon. For the views ba lahat yan? Is it a show? Or sa tingin niya makakatakas siya, makakaalis siya, kaya parang okay lang sa kanya? Umaasa kaya siya na isang araw magagawa niya lang ng content lahat to at okay, uwi na, hanap tayo ibang bansa mapagtitripan. Who knows? May 4, 2025. Eto may pinost siya, yung the real reason Vitaly went to the Philippines. Parang nag-hint na ang totoong rason daw ng pagpunta niya sa Pilipinas. Yung mensahe po no, na nakikita ko dito sa video natin, eh parang tumutulong siya sa mga Pilipino, ganyan. Parang nandito siya para mamigay ng mga donasyon at kung ano-ano mga bagay. May mga nakita ako sapato, sa mga screenshots po, may pera. At parang may PS5 pa ako nakita nung pinanood ko siya kanina eh. Anyway, ikumpara natin to sa mga kalokohang ginawa niya, yung video na yan ha. At tatanungin ko kayo kung naniniwala ba kayo na tumulong talaga siya sa Pilipinas o content lang o nagpapaawa lang. Isa lang ba itong palabas para iligtas niya yung sarili niya? Sa mga comments po, makikita yung hindi paniniwala ng mga netizens dito. Hindi lang ng mga Pilipino, kundi sa mga audience nito sa buong mundo. Merong isang particular na comment dito na babasahin natin. Ang sabi, "We have a saying in the Philippines, hugas kamay. Bro is one." Naghuhugas kamay na nga ba ang Russian vlogger? Ano sa tingin ninyo? Isa lamang ba itong taktika para makalaya at makuha ang simpatya ng ilang mga Pilipino? May 31, 2025. Nakiusap pala ito, no? Na i-drop yung kaso niya, yung angas-angasan, busit-busitan, nagmamakaawa na ngayon. 2 buwan na nung ikulong ang Russian vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy, ang sikat na YouTuber at live streamer mula sa channel nga na Vitaly ZDTV. So ayon po sa report ni June Veneracion sa 24 Oras, sumulat daw tong si Vitaly. Hindi ko po kung alam kung yung sulat na yan is email or literal na sulat po, no? Pero sumulat daw siya kay Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla. So ano kaya yung pinadala niyang sulat? Okay. Sabi ni Secretary Remulla, sumulat daw si Vitaly sa kanya at ang sabi ha, Na ito raw ay nagsasuffer ng mga mental health issues. Medyo makapal po yung, pasensya na po, nagkokomento ko, pero ang kapal ng mukha na gamitin ng mental health sa bagay na ito. So nakikiusap daw siya na kung pwede i-drop na po ang lahat ng kaso. Patawad na po sa lahat ng mga ginawa kong kalokohan. Tanggalin niyo na po lahat ng kaso ko. Pero hindi tinanggap ang pakiusap ni Vitaly at sasampahan pa raw ito ng kaso niya ng mga unjust vexation, yung mga reklamo ng mga pulis. And as of May 31, 2025, ito yung mga updates doon sa kaso niya. Una, sapat na daw yung mga evidences para isampa itong mga kaso. So parang sure na sure na, I think, naniniwala po ako na makukulong talaga siya. Sa ngayon, wala pa ha. Pero I think, mga 95%. However, ibinasura yung isa niyang kaso ng theft. Mamaya i-explain ko sa inyo kung bakit may mga nababawas. Nag-update din kasi etong si Secretary Remulla na yung mga abogado raw ni Vitaly nag-attempt na aregluhin yung tatlong gwardiya na nagsampa ng kaso laban sa kanya. Eh, siguro ginagamitan ng pera, ganyan. Hindi na po natin alam yan. Speculative lang po yung aking ano na yun, so don't take it for a fact ha. Pero I think that's what's happening. I think. June 11, 2025, si Zdorovetskiy ay inilagay sa ilalim ng custody ng Bureau of Jail Management and Penology o mas kilala natin bilang BJMP. Ayan siya! Sa mga larawan, makikita na nakasuot ito ng dilaw na t-shirt ng BJMP kung saan nakasulat yung tagline nito na Changing Lives, Building a Safer Nation. The photo in itself, no nakita ko po, no, para sa akin, it speaks a lot. Parang poetic. Parang, hindi ko ma-describe, pero parang, okay, bagay sa'yo yung t-shirt na yan. Anyway, noong June 18, pinayagan ito ng RTC Branch 153 sa Taguig na mag-post ng bail. Marami natakot kasi, hala, makakaalis na ba siya? Kinalaunan po, transfer ulit siya sa BI Warden's Facility sa loob ng Camp Bagong Diwa. So parang doon siya galing kanina, di ba? Tama ba ako yung sabi ko kanina? Sabi ni Commissioner Joel Anthony Viado na dahil meron itong deportation case, ayan na ha, kahit nag-post siya ng bail ha, kahit pa mag-file ito ng bail sa kung saan saan mga kaso nito, ibabalik at ibabalik siya sa kustodya ng BI. Hindi raw ito papayagang mag-roam. Yun yung salitang ginamit nila, or mag-ikot-ikot, maglagi-lagi. Dahil siya ay isang undesirable alien. Nilinaw niya na hindi ito madedeport at kinakailangan nitong i-serve ang lahat ng sentensyang ibibigay sa kanya sa lahat ng mga kasong hinaharap niya. Iba pang mga kaso ni Vitaly. Alam niyo, Grabe, ang dami palang kalokohan nito at saka parang ano talaga siya, clout chaser, yun yung mabibigay ko pong salita ha. Anyway, bago pa man din po ang pag-aresto kay Vitaly sa Pilipinas, eh, eto na pala yung mga ilan so far na alam pa lang na nakita ko lang sa internet, no? Feeling ko meron pang mga iba po to. Number 1, July 2014. In-invade niya yung field ng FIFA World Cup final sa pagitan ng Germany at Argentina sa Brazil. Nabugbog kaya siya ng mga tao dyan. Nakakaloka. Dahil dito ay nakuha niya yung atensyon ng buong mundo. At kinalaunan, inaresto ng Brazilian authorities dahil sa trespassing nito sa isa sa pinakapinanonood talaga to eh. Ito yung biggest sport sa buong mundo. Tas guguluhin mo, diba? Anyway, alam naman natin, nakaalis siya. Okay. Number 2, noong May 26, 2016, inaresto na naman siya. Umakyat siya doon sa Hollywood sign sa LA. Bilang parte ng isang video stand, isang oras daw itong nag-vlog bago i-detain ng mga park rangers pero napalaya rin matapos mag-bail. So, ginagamit niya yung kapangyarihan niya, yung pera niya. At totoo na ang hustisya ay para lang sa mayayaman kasi kung mahirap ka, isa-serve mo yung time mo dyan eh. Number 3, ilang linggo lang ang nakalipas, June 10, 2016, inaresto ulit ito sa panggugulo naman sa Game 4 ng NBA. Nakakaloka ka. Sa pagitan ng Cleveland Cavaliers at ng Golden State Warriors. Number 4, ang dami, di ba? October 29, 2017. Inaresto na naman siya matapos tumakbo sa field sa Minute Maid Park sa Game 5 ng 2017 World Series. Ilang moments lamang daw ito matapos yung pag-home run mula kay Carlos Correa ng Houston Acres. Number 5, ito medyo mas malala na dahil noong 2020, inaresto naman to for aggravated battery. Ibang level na. Totoong krimen na talaga. Totoong krimen din naman yung ano, pero ito talagang nananadya na. Sa Miami Beach, Florida. Matapos allegedly daw po ha, ay nang atake ito ng isang female jogger. Grabe naman. He was booked and released on bond, ika nila. Pero kagaya ng lahat ng kaso nito, nakatikim siya ng media attention at kritisismo. Pero alam na natin kung ano nangyari. Nakapunta pa siya ng Pilipinas. Eh. Ibig sabihin, walang nangyari na naman. Ayaw na ng Russia. Sinusuka na daw, no? So pupunta tayo ngayon sa reaksyon ng mga kababayan ni Vitaly. Gusto kaya nila na makauwi yung kababayan nila? Normally, ganun, di ba? May 8, 2025, magsasalita ang ambassador ng Russia sa Pilipinas na si Marat Pavlov. Ang sabi ng top Russian diplomat na ito, no, sa mga Russian travelers ng bansa na dapat lang po, no, kayo mga kababayan ko, sundin nyo strictly ang batas ng Pilipinas. Sabi niya, ang mga Russians, obliged yan sumunod sa batas kung saan sila nag-i-stay. Meron pong 5,000 Russians ang naninirahan sa Pilipinas. 30,000 naman yung bumisita noong 2024 lang. Sabi niya, marami sa mga Russians po na nasa Pilipinas, disiplinado po.
At umaasa siya na hindi sila madidiscriminate dahil lang sa kagagawan ng mga kalokohan ni Vitaly. Maraming reports ang nagsasabi na parehong US at Russia po ay wala nang pakialam dito at hindi na daw siya tinutulungan. Dinidisown na raw siya ng Russia, parang hindi siya Russian. Ganon. Sa US naman, isa siyang green card holder, hindi siya citizen pero wala rin daw silang intention tumulong o makialam sa kaso nito. Mismong si Secretary Remulla po ulit yung nagsabi, our problem is that Russia is not accepting him. Hindi siya tinatanggap. Neither does the US where he is a green card holder. So we don't know where to send him. So wala siya magagawa kung hindi manirahan dito. Pag pinakawalan siya ng government natin, marami po ang magagalit. So sitwasyon ni Vitaly ngayon, end of June 2025. Isa-summarize po natin yung lahat. Unang-una sa lahat po, officially 3 buwan na siya na nasa kustodya ng Pilipinas mula noong first week ng April. Humarap siya sa maraming criminal charges at may potensyal na masentensyahan mula 18 months to 24 years. At lalo pang hahaba yan dahil alam po natin na napakatagal bago umunsad ang mga kaso sa Pilipinas. So madadagdagan pa. And lastly, parehong ang Russia at US ang nag-decline ng repatriation kay Vitaly na nabanggit na natin kanina. Meaning mukhang solo siya sa laban niyang ito sa Pilipinas. Sa dami po ng naging kaso at para bang wala lang ang mga nangyari dito kay Vitaly. In a way, patunay na ang mga may kaya ang may lusot sa batas. Nakakalungkot. Itong pagkakadampot niya dito sa Pilipinas, no, ang ending sa lahat ng mga kalokohan niya at finally, matututo na siya ng leksyon. Kung totoong aabot sa 24 years ng pagkakakulong niya, imamath po natin, 50 plus years old na siya makakalabas ng bansa. May mga vloggers pa ba niya, di ba? Kaya ito ang tanong ko sa inyo para sa question of the day natin. Mag-like, subscribe at notification bell kayo. At promote ko lang din po yung TikTok ko, yung aking Instagram. Pinopost po namin ng winner every first upload of the month. Kaya mag-abang po kayo. Eto na! Sa tingin nyo ba ay deserve ni Vitaly na mabulok sa kulungan ng Pilipinas, ha? Hindi kung saan-saan. Pilipinas. Kung oo, i-comment mo, deserve. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.